Hi ka! Video to! Yel! Swimming ka?
Tumigil magpatuli.
Yel! Huy!
Ayun, nandiyan ang mga nagtutuli, oh, mga bata.
Hey, Yel!
Ang dami bata roon, oh.
O, alis na dyan kung ayaw mo mag-swimming.
Do patuli na, Toy.
Yel! Mag-hi ka muna dito.
Para pala si Kristo yan. Si Kristo duwag rin eh.
Mamaya, ano?
Kaya namatay siya supot eh. Dapat yun, tumutubad doon kay Paco.
Magsiswimming ka? Ha?
Kaya nilagyan nahiya dahil supot.
Magsiswimming ka sa swimming pool?
Dali na! Ayaw pa nito.
Angat mo yung paa, lalagyan ko ng lamig.
Duwag pala si Kristo eh. Paco na raw lang.
Uy.
Pwede kaya si Ipay?
Takad naman siya rin eh.
Tutuliin ka ba?
Lunod.
Bakit? Ang laki mo na eh.
Dapat pala may dala siyang ano, tuli na.
Patuli ka na doon.
Takad naman si Kuya Iyo.
Ay, yung kay...
Baba.
Ay, lagyan na ng brief yan!
Iya, magano ka lang! Short!
Huwag na, ayaw nahihiya.
Huwag naman sando!
Hindi na malalim yan. <laughs>
<laughs> Bili ka na. Sige na.